Okay, welcome back mga boss. At ito, may gagawan tayo ng video ngayon. Bali, ano ba to? Meron tayong board. Itong nasa sa kanan na side, ito yung board ng Konzert AV502H. Yan. Tapos ito namang nasa kabila ay yung Konzert 502A. So titingnan natin kung alin ang ano o ano yung pinagkaiba nila. Bakit mas lamang to si Konzert 502H kaysa dito sa 502A. So titingnan natin kung itong si 502A pwede bang <laughs> i-upgrade hanggang katulad nito ni 502H. Titingnan natin kung ano yung diferensya at ano yung mga dapat palitan dito kay Konzert 502H para ma-upgrade natin siya ng ano Konzert 5 kung ano <laughs> ba yun, nawawala na. <laughs> Kung may sipon kasi ako mga boss, pasensya na. Titingnan natin kung ano ang kailangan palitan dito kay Konzert 502A para maabot niya yung Konzert 502H. So unang-una, ang ano dyan, ililista ko na lang siguro, gagawa natin to ng schematic sa dulo na lang ng video. So ang ano dyan mga boss, ang titingnan natin, unahin na natin, output. Kung mapapansin nyo, si Konzert 502A, ang gamit niyang output transistor ay yan, C5198 at saka A1941. So dito naman kay Konzert 502H, malaking transistor na ang gamit niya. Ano na yan, 2SC 5200 at 2SA 2SA 1943. Sa capacitors naman niya, kadalasan ang capacitors ng Konzert 502A ay 10,000 microfarad, 50 volts. Kay ano naman, kay Konzert 502H naman, wala na yan mga boss, pininturahan ko na kasi. Ang nakalagay dyan ay 10,000 microfarad, 80 volts. Sa supply naman nila, ang supply naman ni 502A ay 33.5 yung standard. Sa 502B kasi 37. Dito naman kay ano, kay Konzert 502H ay 50, 050 volts AC, yan. So mapapansin nyo dito sa board nila, teka lang, atas natin. Wala nang feature si 502H ng surround center, ito wala na. Wala na yan dito. At mas maliit na rin yung board ni ano, mapapansin nyo mas maliit na rin yung board ni 502H. Mahulog yung stand ko. Yan. So ano ba mga dapat palitan? Kasi yung pre-driver niya, ay yung driver transistor naman niya mga boss ay same lang din. Yan.
Ano ba tong camera ko? Yan. Halos same lang din sila. Ayan, ang gamit nila ay ano. So, ilapit natin. Siguro hawakan ko na lang yung camera. Paano bang set up nito? Itayo ko siya ng ganon. Yan. Itayo ko sila ng ganon. Para mas maganda siguro. Para mas madali tayo makapag ano. Tama ba? Medyo madilim, no? Ganon ko sila. Yan. Hanapan ko ng sandalan dito sa gilid. Paano ba diskarte nito? Ay, lapit ko na lang ng ganon. Ay, masisira. Alanganin mga boss ah. Paano ba diskarte dito? Mahirapan kasi tayo eh. Pasensya na, maingay dyan sa labas. Gabi na nga ako nag-vlog para makaiwas ako sa ingay. Meron pa ring ingay ang mga tao. Ika lang, tanggalin ko na lang dito yung ano. Ang hirap naman ng anggulo nito. Yung ilaw kasi natin. Sige, lapit na lang natin ganon. Ganon na lang siguro. Yan. So, lapit tayo. Dito, titingnan natin kasi halos ano, nagkabago bago lang naman siya transistor. At saka transistor lumaki, supply lumaki, capacitor lumaki din. Dito kaya sa ano, sa differential sa bus, tingnan natin kung ano nangyari. Hawakan ko na lang, no. Ilagay na natin tong stand natin. Yan. So ito hawakan ko na lang. Kung titingnan nyo yung differential section niya sa mga resistor muna, kasi napansin natin doon sa pag na-convert ka ng 502 hanggang 735 may mga binabago. O ano, ganon din pag kinonvert mo yung 502 pa 737 may binabago ka dyan. So dito titingnan natin kasi 50 volt supply, 50 volt supply. Asa na ba yung panturo ko? Ayan, hawak tayo. So ang gamit niya ditong transistor ay 5551 yan, 5401, 5551, 5401 din yan, yan. Tapos yung resistor 4.7, 100, 33K, 33K. So tingnan natin kung same. Halos same naman dito, 4.7, 100, 100, 33K. Tsaka yung mga transistor same lang din. So ilang transistor ba itong andito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 transistors na maliliit per channel. Bali 12 yan. Bilangin natin dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So bali parehas lang din, 12. Nagbago lang sila mga boss. Tingnan mo. Ang ginamit niyang Zener die dito ay 2 watts na 36 volts. Yan. Ito ata 1 watt lang to. Hindi ano. Ito naman ay 27 volts. Ayan o. Kung mapapansin nyo, 27 volts.
Yan, nagbago lang ng Zener diode dyan. Yan. Ano pa bang binago dyan? Yung dito kasi 101 o 33 pwede yan dito. Yung dalawang ceramic. So dito nakalagay ay ano ba to? Ilawan ko na lang, no. Yan. Ilawan na lang natin. Ayan, mas maganda. 33. 33 ang gamit. Yan. Tapos itong dalawang capacitor, usually 100 microfarad o kaya tama 100 microfarad, 25 volts o 16 volts. So 16 ang nakalagay. Dito naman sa kanya, ang require niya ay ayan 100 microfarad, 35 volts na, tumaas na. Tingnan natin sa mga ano naman dyan, resistor, parehas pa rin. 680, 33. So ano itong kasunod? Yan, 3.3, 3.3. So ayan, 680, 33, 3.3. So ganun din sa kabila, 3.3 at saka 680. Yan, same din. Tapos ito sa ano, sa capacitor to na connect. 100, 1K, 1K din, ayan. 1K din. So ano ba nadagdag dito? Wala. So nadagdagan lang siya mga boss ng isang 10 picofarad na capacitor. Naka-shunt yan dito sa ano, dito yan, dito naka ano, tingnan nga natin sa circuit. Usog-usog natin kung saan yung capacitor. So ayan, tama nga. Ito ay ano, 33K galing sa supply yan. Galing sa supply. So nagdagdag lang ng 10 pico para dito na ceramic. Tapos ano bang binago? So dito mga boss, as is pa rin to kasi kahit yung biasing niya na resistor dyan for 2.7K at saka 1K, yan. Same lang din. Yan, 1K din, 1K 1.2 pala, sorry mga boss. 1.2 at saka 1.2 at saka 2.7K. Yan. Tingnan natin dito. Yan. 2.7 at saka ano. So itong 104, parehas lang din yan, 104. Yan. Ginamit ko din yan, 104. Ako na nagkabit niyan. So sa OCP niya, dito sa OCP, medyo may pagbabago. Ito kasing dalawang 10K sa 502A ay 4.7K lang. Yan mga boss. Tapos yung 100 ohms na dito sa ano yan, papunta na yan dito sa driver transistor. Oh, hindi, papunta na to sa base din ng ano at saka sa out na 100 ohms ito.
So tinaasan lang dito, ginawang 1 watt. Dito naman sa ano niya, itong dati niya na ano ay 3.3K. Dito sa kanya ay ginawa niyang 2.7, yan. Tapos 10K dito sa ano. So parehas dito lang ang nagbago. Ito lang ang nagbago dyan sa ano niya. Ay, ano ba yung nagagalaw? Yung ano naman, wala na dito nagbago siguro yung ito ano, same din. At saka ito pala, ito wala nang mga base resistor, nakadiretso na dito sa emitter ng driver. So dito naman sa kanya, nagkaroon na ng base resistor, ayan, ayan. Nagkaroon na siya ng 4.7K base resistor at same time, meron na rin pala tong ano, 33 picofarad dito sa base to collector ata to, tingnan nga natin. Ayan. Base to collector. Base to collector, meron na siyang 33 picofarad. Tama ba? Tama, base to, ayan oh. Base to collector, meron siyang 33 picofarad. Saka ano naman niya, pinaka bias transistor naman niya sa ayan, 551, 5551. Dito naman 9014, pero same lang naman yan sila mga boss. Ano pa bang binago dito? Ito, gumamit na siya ng bridge diode. Din sa supply naman sa relay. So ang supply sa relay nito ay dalawang 100 ohms. Dito sa kanya, isang resistor lang na 5 watts na ang ingay. 270 ohms. May nagarorot na sasakyan. So far dito sa ano naman, sa design naman ng circuit niya, ang nabago lang dito, yung zener diode niya na 6.8, 6.8 pa naman. Kung ano naman yung number ng ano niya ng transistor, yun pa rin. 551, doon naman 8050, yan. 9014 o kaya 8050 o kaya 551. Same 1, 2, 3, 4, 5. So 5 transistor pa rin. Pero same lang siya mga boss ha. 4148, 22K na dalawa. At saka yung 33K, ito lang ang binago. Sa 502A kasi, ito sa kanya ay 390K. Sa 502A ay yan, 220K ang ano niya. Tapos sa mga ano naman, sa relay pala, ang ginagamit dito ay 12 volts. Dito naman sa ano ay 24 volts na yan na relay. Sana, ayan, ayan, 24 volts DC. Medyo maliit nga lang. Pero pansamantala lang naman yan. Pag bumigay yan, edi palitan natin. So far, dito sa circuit naman niya, sa mismong relay protection, halos same lang din doon. Ang nabago lang ay yung relay, naging 24 volts na. Yung sa time on delay na ano na resistor, ayan o. Dati to 20K, naging ano na siya, tawag dito, naging ano ba yan?
Naging 390K na siya. Yan. Pero yung ibang component niya pare-parehas lang din. Supply lang ang tinaas kasi kaya nagbago din tong time on delay. Pati capacitor eh same lang din naman, no? 100 microfarad, 30 volts. So ano pa bang nabago dito? So yung fuse niya ay tumaas na. Ang nakalagay dyan ay 18 ampere na mga boss. 18 amps na. Yan. Yan yung mga nabago, pero yung emitter resistor yun pa rin. Siguro pasensya na kayo, may harurot na motor. Siguro mga boss magpa-print ako ng schematic ng kahit isang channel lang doon sa ano, sa 502A. Tapos marking niya, ima-marking natin kung ano yung mga pagbabago doon, ililista natin yung mga pagbabago, magpapaprint tayo para kung ano yung mga ano, mga dapat baguhin. Ito sa input naman walang problema yan eh. Same lang din sila. Yung mga dapat baguhin para mas madali pala to mga boss eh, kung tutuusin eh. 50 volts ang ano, supply. So ibig sabihin yung ganitong design pala, kaya niya pa hanggang 50 volts, may babaguhin ka lang ng konti. Konting-konti lang. Kung tutuusin, mas konti pa kaysa 757, pero 737. Pero mas malakas naman ata yung 737, no? Mas malakas ata yung sa tansya ko kaysa dito. Pero ito naman, mas mataas naman to siguro kaysa Sakura 735. So 36 volts, Zener diode. Ililista ko na lang siguro yung mga dapat palitan. Ngayon sa magdi-DIY, bahala na kayo mga boss ha. Hindi ko kayo kino-convince na mag-DIY kayo kung hindi pa sapat yung kaalaman nyo. At kung mag-DIY man kayo, wag <laughs> labas na po ako doon. <laughs> Labas na po ako doon. Hindi ko kayo ni-encourage mag-DIY. Kung gusto nyo lang kayo mag-DIY kayo ng inyo. Pero balang araw magdi-DIY din ako ng sa akin. Kasi i-upload ko. Pero kung gusto nyo mauna, pwede. Kasi ako marami akong ginagawa. Hindi agad ako. Ito nataon lang na gusto ko na kasing isingit ito para mai-vlog na. At nga pala, yung features nitong ano, ay hiningal na ako. Yung features nitong 502H, although regulated yung supply niya, yung sa pan naman niya ay nakadepende pa rin sa ano, nakadepende pa rin sa audio. So pag may audio, saka lang aandar yung pan, ipapaliwanag ko ha. Mapapansin mo tong resistor na to, tandaan nyo to. Yan. 3.3K, tapos tingnan nyo tong diode na to. Ayan. Ituturo ko sa inyo.
So from dito, yan, yung dalawang diode na yan. So ayan, tayo yung isa. Tapos ito yung isa. So parehas galing yan dito sa mismong output ng dalawang speaker. So magsisend sila ng signal dyan, dyan. Tatakbo sila dito. At ito na yung 3.3K na sinasabi ko na ano, na resistor. Ayan, tumakbo na siya dyan. Papunta na siya dito sa transistor. So sa base 2. Tapos ito naman na magsiswitch o magdandahan lalakas kapag ano, depende sa audio signal na lumalabas dyan. Kung malakas yung sounds, malamang malakas din yung itatapon na ano, na supply. So ito yung supply dalawa, yung para sa pan, dalawa kasi ang original na pan nito. Ayan, siguro kung may time ako, gawan ko ng diagram yan, no. Try natin gawa ng diagram yan, mga boss. Pero magpa-print, sige, try ko, <laughs> isabay ko lang gumawa ng schematic niyan. Schematic na lang yan. Kunin lang natin yung base emitter collector na transistor na yan. Tapos ano, diskartehan natin. Diskartehan natin. So ganun yung design ng pan. Design ng pan niya. Depende kung may sounds na siya, saka lang siya aandar. Pag lumakas yung sounds, lalakas din yung andar ng pan. Yun lang. Yun lang, teka lang, bukas kasi gabi na ngayon, magpa-print ako bukas ng ano, tapos ilista natin lahat ng marking, yung mga babaguhin sa ano, sa 502A at saka 502B. Yan. Para mas maganda mga boss, no. So yung capacitor ko, ayan. Yung capacitor ko na yan. Pininturahan ko na lang yan kasi tinanggal ko yung balat niyan eh, yung ganito. Tinanggal ko yung balat niyan. Gawa ng sobrang kapit ng ano, nayamot ako. <laughs> Hiwain ko pa dyan, pak! Para ma-double check ko na rin kasi kung bloated. Ay, okay pa naman pala. So, para hindi naman masira yung cover niya na aluminum, ayan, pininturahan ko siya. Flat black number 4 yan, mga boss. So, yun lang, mas madali pala mag-upgrade ng 502A sa 502h. Kung magtataas kayo ng supply ng ano, sa mga mahilig dyan, ito na yung kasagutan. Ito na yung pinaka siguro, pinaka madaling upgrade na gagawin nyo kung magdi-DIY kayo. Pero labas ako dyan mga boss. <laughs> Labas ako dyan. Huwag nyo akong sisihin kung sasablay kayo. Hindi ko kasalanan yun, ha? Disclaimer. So nagbigay lang ako ng idea na pwede. Pero yung kakayahan at yung kaalaman, nasa inyo pa rin yun. Kung sapat na yung kaalaman nyo para mag-upgrade, bahala kayo mga boss. Labas ako doon. <laughs> Eh, sinasabi ko lang kasi mahirap na kasi masisi minsan eh. Nagturo ka na ng tama tapos pag hindi nila nakuha, parang kasalanan. <laughs> Parang kasalanan ko pa eh. Na halimbawa, kami dati kasi nung nag-aaral kami, pag hindi namin makuha, hindi namin sinisisi yung teacher namin. Pinilit namin inaalam at tinatanong namin sa pinakamagalang na paraan. Sir, hindi ko, halimbawa, nakatapos yung klase, lalapit kami, sir, pasensya na po, hindi ko gaanong nagets yung tinuro mo. Pero ngayon, tingnan <laughs> mo ngayon yung mga nag-aaral, yung mga nagpapaturo, napaka-arugante. Pakiano nga, pakilinaw nga na, <laughs> pag nag-reply o pakilinaw nga ng turo mo, ang gulo mo magturo, hindi ka marunong, ang dami pang mga hindi magandang salita marinig ka. Pakilinaw nga, pakiayos nga ng pag-video mo, hindi ka, ikaw na nga to nagtuturo, ikaw pa yung <laughs> hindi po ganun nung panahon namin. So, naiba naman ang sideline natin. So, ito na yung sagot. 50-050 volts. So, pwede pala. Napakalaking chances nito. So, ilista ko yung mga dapat i-upgrade. Tapos, isulat ko na lang siguro, no? Para, isulat ko sa notebook. Saglit lang mga boss. At bukas, pag nakapaprint na ako, idagdag natin dito sa video. Ayan. Ayan mga boss, at ito na nga, nakapagpa-print na tayo ng schematic diagram. So, konting-konti lang palang babaguhin dito sa schematic niya kung mag-upgrade tayo ng 502A hanggang 502h. Yan. Yung mga dapat palitan o babaguhin, papakita natin dito, tuturo natin. So dito sa Zener diode niya, magpapalit lang tayo ng 36 volts na 2 watts na. Yan, ito. Papalitan natin, kabilaan yan. Tapos dito naman sa may differential, wala nang papalitan dyan o babaguhin. Ganon din dito sa LTP, yan, wala na. Itong sa gain lang niya na capacitor, ang nakalagay dyan ay 25 volts. Gagawin lang natin 35 volts yan. Yung farad niya, 100 microfarad, same lang din. Dito naman sa bias transistor, halos same lang naman tong 9014 at saka 5551. Pero palitan na lang natin ng 5551. Tapos dito naman sa negative feedback niya, sa dati, yung negative feedback niya na 33K, walang naka shunt dyan o naka-parallel na 10 picofarad. Dito sa 502H, maglalagay tayo dyan ng 10 picofarad na capacitor, ceramic, ayan. Tapos dito na sa pinaka Ganon din naman dito sa ano, sa driver transistor na dalawa. So maglalagay tayo sa base to collector na 33 picofarad, yan. Ganon din naman doon sa C27 2073. Tapos yung mga emitter resistor naman nila, yan. 100 ohms, 1/4 watts lang yung nakalagay. Gagawin natin 1 watt yan dito. So 1 watt na yan. Then sa mga emitter resistor naman ng ano, halos same lang din yan, puro 5 watts. Yung power transistor papalitan natin ng tulad nito A1941 hanggang ano A1943. Ganoon din naman sa kabila C5200 na sa ano, yung dati C5198. At saka yung base nila magka-cut tayo tapos maglalagay tayo ng 4.7 ohms na resistor, ayan. So itong isa meron din lalagyan, nakalimutan ko lang ano, pero ganun din to. Lalagyan din to ng 4.7 ohms. Ika-cut natin tong halimbawa ito, sana ba? Ika-cut natin dyan. Maglalagay tayo ng 4.7 ohms, yan. Yun lang yung babaguhin dito mga boss. So wala nang gaano. Mas madali siya ano kaysa i-upgrade ng 737 o kaya yung 735. Kunting-kunti lang kasi sila talaga nag-design nito. Alam na nila kung hanggang saan yung hangganan ng ano ng amplifier design na to. Ibig sabihin hanggang 50 volts pala AC, kaya pa niya. So mga nasa 60 plus na yung ano, yung voltahe niyan. So sukatan natin yan mamaya kung ilang volts yung ano. Tapos nilista ko na rin yung mga dapat palitan o ano. Seka lang, nasaan na ba yung listahan ko dito? So ito yung mga ano, ito yung nilista ko, malabo. Sa transformer, kung mag-upgrade kayo ng amplifier, ito yung mga dapat no salang-alang. Sa transformer, teka lang, na-atching ako ah. Kati ng ilong ko mga boss. Sa transformer, ayan. So sa 502A or B, 35 hanggang 37 volts yun. Sa 502H, 50. Sa main filter capacitor naman nila, kung ano, 50 volts din dito sa 502A o 502B. Sa kanya naman sa 502H ay 80 volts na. Sa power transistor naman, ayan, napakita na natin sa diagram na 1941 at saka C5198 sa 502A, gagawin na natin 1943 at saka 5200. Tsaka yung Zener diode, From 27 volts hanggang 36 volts. Tapos yung relay, 12 volts sa 502A, magiging 24 volts na yan. Sa fuse naman, dati 10 ampere yung fuse ng 502A, sa ano ay 502h ay 18 ampere na. Sa relay resistor naman, dalawang 100 o dalawang 120 ohms. Dito naman sa 502h ay isang 5 watts na na 270 ohms. Sa resistor naman sa emitter, sa OCP, 4.7 dati sa 502A, gagawin natin 10K dito sa 502h. Yun lang naman mga boss, napakasimple lang naman. Ayan, ilista nyo yung mga ano dapat gawin. So, upgraded na. Baka balang araw, mag-project tayo niyan, mag-upgrade tayo ng ano. Tapos ito naman yung sa fan niya. So, ang design, ito. 551, yan, 551, base ng 551, yan, dumaan ng 3.3K resistor. Tapos, galing sa right and left channel na pinaka-speaker out na, dalawang diode, papasok dito, tapos capacitor, tapos base, tapos collector, yan, collector emitter niya, yan. Tapos papunta na din sa base nitong D669. Ito dalawa to ha, dalawa to doon nakalagay sa 502A. Tapos ito yung input niya na 12 volts, tapos ito naman yung out ng fan. So may 1 watts pa dyan na ano, 100 ohms pala na 5 watts sa ano niya. Yan, teka na, atching ako. Okay mga boss, so ayan, kopyahin nyo na lang yung diagram. Yan lang naman, ginawa ko lang diagram. Dito yan eh. Ito yan oh. Ito yan, ito. Ito yan mismo. So hanggang dito na lang siguro itong vlog natin na upgrade ng ano, amplifier. Sige mga boss, paalam at kita-kits tayo sa susunod kong video. God bless po sa ating lahat.